Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na twenty-four oras. Kaninang alas tres ng umaga, huling namataan itong sentro ni Bagyong Verbena na may international name na Koto. Uh, nasa labas pa rin ito ng ating P A R sa layong three hundred eighty-five kilometers, hilagang kanluran ng Kalayaan Islands. May taglay itong lakas ng hangin malapit sa gitna na umaabot ng eighty-five kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng one hundred five kilometers per hour. Mabagal itong gumagalaw pahilaga at inaasahan natin na for today, magdudulot pa rin ito ng mga kaulapan at mga pag-ulan sa may Kalayaan Islands. Samantala, patuloy yung pag-iral ng ating amihan, bagamat humina or nag-weaken yung epekto nito na kung saan itong area na lamang ng extreme northern Luzon yung uh, naapektuhan ng nasabing weather system. Ito namang shear line o yung convergence ng mainit at malamig na hangin ay umiiral pa rin dito sa silangang bahagi ng Hilagang Luzon. For Metro Manila at nalalabing bahagi na ating bansa, magpapatuloy itong generally maaliwalas sa panahon. Nandyan pa rin yung mga tsansa ng uh, mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil sa epekto ng shear line o yung banggaan ng mainit at malamig na hangin, asahan natin for the next twenty-four hours ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan, uh, mga kaulapan at pag-ulan dito sa may area ng Cagayan at Apayao. Dahil naman sa epekto ng amihan, bagamat humina nga ito, ay makakaranas pa rin tayo ng mga kaulapan at pag-ambon dito sa area ng Batanes. Ngayon, for Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, dahil sa epekto ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko, magpapatuloy itong generally fair weather conditions, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Pero nandiyan pa rin yung mga tsansa ng usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil nga sa epekto ng trough extension ni Bagyong Verbena na, na nasa labas ng ating P A R, asahan natin ngayong araw yung mataas na tsansa pa rin ng mga kaulapan at pag-ulan uh, dito sa area ng Kalayaan Islands. For the rest of Palawan as well as buong Visayas at buong Mindanao, magpapatuloy itong magandang panahon ngayong araw, generally fair weather, pero magdala pa rin tayo ng payong dahil posible pa rin magdulot ng mga pag-ulan yung ating localized thunderstorm, especially sa hapon o sa gabi. So maximum temperature forecast natin for Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng thirty degrees Celsius, thirty-two degrees sa Puerto Princesa, thirty-two degrees sa Iloilo at Cebu, at thirty-three degrees Celsius sa, tamay, sa may Tacloban. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng thirty-one degrees Celsius, thirty-three degrees naman sa Davao at thirty-three degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan. Pero iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, especially dito sa seaboards ng Palawan, dahil posible pa rin tayong makaranas dito ng katamtaman hanggang sa maalong mga karagatan. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, so sa kasalukuyan wala pa rin tayong minomonitor na low pressure area o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo within the next three to five days. Bukas, araw ng Lunes, inaasahan natin yung patuloy na paghina ng ating amihan at aatras ito or tataas yung epekto nito northward, na kung saan ay hindi na ito iiral sa ating bansa, pero yung shear line, uh, especially dito sa bahagi ng Batanes, so yung shear line, yung convergence ng ating uh, mainit at malamig na hangin, posible pa rin magdulot ng mga pag-ulan over that area. So sa nalalabing bahagi ng ating bansa, malaking bahagi ng ating bansa, magpapatuloy itong generally fair weather na kung saan ay magtatagal ito hanggang sa araw ng Martes. Pero by Wednesday, araw ng uh, Miyerkules, inaasahan natin yung muling paglakas o yung pagbugso ng ating northeast monsoon, uh, na kung saan makakaapekto ito sa malaking bahagi ng northern and central Luzon. So by Wednesday, asahan natin dahil uh, sa kaakibat na paglakas ng ating amihan, mataas sa tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ang ating inaasahan uh, dito sa may Cagayan Valley at sa Cordillera. So inaasahan natin as early as Tuesday afternoon or Tuesday evening, posible na tayo mag-issue ng gale warning in anticipation sa mga matataas na alon na posibleng idulot itong uh, pagbugso ng northeast monsoon o yung hanging amihan. Pagsapit naman ng Thursday araw, so sa araw ng Thursday, inaasahan natin yung patuloy na paglakas ng ating amihan. So na kung saan malaking bahagi na ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas yung maapektuhan nito. So dahil sa epekto ng malakas na amihan as well as yung shear line o yung convergence uh, ng mainit at malamig na hangin, eastern sections ng Luzon at Visayas sa araw ng Thursday makakaranas uh, ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga pag-ulan. So dahil sa amihan, asahan natin yung mga pag-ulan, especially sa mga rehiyon ng Cagayan Valley, Cordillera, Aurora at sa Quezon. Samantala, ito ng mga Bicol Region at Eastern Visayas dahil sa epekto ng shear line, uh, yung mga pag-ulan ay mararanasan rin natin over these areas. So sa mga lugar ko po hindi nabanggit, especially sa malaking bahagi ng Mindanao, itong western and central portions ng Visayas at nalalabing bahagi ng Luzon, for the next three to five days magpapatuloy itong generally fair weather, posible maalinsangang panahon hanggang sa araw ng Martes. Pero for Wednesday and Thursday, dahil inaasahan nga natin yung pagbugso ng amihan, posibleng bumaba yung ating temperatura, especially sa madaling araw sa areas ng Luzon at itong western sections uh, ng Visayas.